Ilsa, dili daw mukaon si Papa sa unggoy ug sa lamok. Nalata na daw iyang lagay. Yang giluto. Bahala mo way sudan kay puros ra mo bungal na buya dinhi. Dili na ko oy.
Sa!
Unsa man gud ma?
Ingna daw papa ni Mayume, mukaon bes aning litsong baboy ug litsong manok kay daghan pa kay diri ba mapanos naman ni dili yatag.
Basin wala na kay sudan nana, may hatag nimo tanan.
Ay hatag na kay mapanos man na.
Wala tay sudan jud ani.
Ah, bahala na maginamos na pud good.
Kalaki.
Ah, kalami na ginamos.
Sige ma, doon na na kong papa ni Mayume.
Ah, sige Elsa.
Sa mukha jud aning mama oy, ako jud pasugo-sugoon bisan gabiin na. Adtuon na nako be basin masarad-an ko. Ayo, Mayume, gawas sagod ka dali.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick. Ayo, Mayume, gawas sa taragod.
Pa na si Elsa pa, unsa na po'y tuyo ani ba?
Ah, sige, sige, gawas sa dito kaw. Oh, basig sa ito na Mayumi.
Mayume, gawas sa ba?
Ani Elsa, sige to kaw.
O sige.
Oh.
Unsa na po'y tuyo ni Elsa? O sige ra siya balik-balik. Tapulan jud. Unsa na po'y tuyo?
Il- Yume, pasudla guggobe. Sulat. Hinahadlok og abakat ba?
Unsa may tuyo nimo, Elsa?
Mukaon ba mo og litson baboy og litson manok kay daghan pa kayong natira dito sa balay.
Unsa may tirahon, Elsa?
Tirahon man hinuon litson baboy og litson manok ba? Kung mukaon ba mo? Ayaw pagbungol-bungol Mayume, duol ramanta.
Sige Elsa, ito na ko si Papa. Pa, gawas sa ay, anto sa daw sa sulod kay naiingon si Elsa sa imuha.
Unsa ingon nimo nak? Si Elsa nangita sa kuha. Ingna si Elsa dito be nga nagluto pa kog gulay kay sudan nato ang gulay nato karon.
Sige pa.
Ayaw pagbungol-bungol ha, ingna dito si Elsa ayaw pagbungol-bungol. Nga nagluto pa ko og gulay diri kay atong isudan karon.
Sige pa, balikon ako si Elsa. Sige ra man gud siya ganto-anto dinhi kabalo na pa tay sudaan. Elsa, nagluto pa daw si Papa siyang lagay iyang ituron. Para siyang kilibangon.
Nisamot naman hinuon na imong kabungol Mayume. Ingna imong papa ba kung mukaon ba mog litson baboy og litson manok?
Sige Elsa, balikon ako si Papa. Anto na ko siya. Pa, mukaon na daw ka Og litson sa unggoy og sa lamok.
Unsa naman na si Elsa oy? Ingna si Elsa dito nga ang akong gulay lata na. Dili ko mukaon na ng litson sa lamok ug litson sa unggoy. Ato dito si Elsa.
Sige pa, antonan ako si Elsa kay kapo-kapo ra ko niya ba. Elsa, dili daw mo si Papa sa unggoy ug sa lamok, nalata na daw iyang lagay, yang giluto.
Bahala mo way sudan kay puros ra mo bungal na buya dinhi. Uli na ko oy.
Kamo guro itubang sa ayami pasanginle.